So itong nasa harap natin,
Na mag-card.
ito yung mga regalo namin. Naganap yung kasal namin kahapon, babe. Uh, May two. Oh, May two. So gumawa na ako ng vlog ngayon dahil napakasaya nung moment kahapon, yung mga pamilya namin, pamilya ni ng asawa ko, legal na asawa ko dahil may ano na kami, pinirmahan sa harap ng Diyos, simbahan, at sa mga saksi na pumunta sa aming kasal. At meron pang mga pumunta galing sa malayo, sa side ng asawa ko, pumunta dito para sumaksi sa aming kasal. So ngayon, ngayon pala namin bubuksan yung ano namin. Ikaw, Beb, ano masasabi mo dyan sa mga friends ko dyan, viewers ko sa YouTube channel natin,
<laughs> Thank you sa lahat ng mga bumate ng best wishes sa online, online, sa comments, personal,
online platform, mga comments sa Facebook page at sa mga personal, sa mga nag uh,
person die in person. Thank you so much, guys.
uh, maraming salamat. Hindi na namin isa-isahin dahil medyo marami tong regalo. Napakasarap sa pakiramdam makatanggap ng regalo na ganito karami. Ayun, oh.
Daghan kayo.
Siguro umabot to sa mga thirty?
Ambot. Mura.
thirty piraso na regalo na natanggap namin. Napakarami, oh.
Tsaka may monetary gifts pa.
Oh. <clears throat> Ah, may ano din kami.
Salamat sa mga ano. Nagbigay ng pera.
May pera din kami natanggap na mahigit kumulang.
Yeah!
Hindi na namin sasabihin. Basta yon.
Higit kumulang di mabilang.
Ayun. So, ang una namin bubuksan, uh, yung maliit, tapos yung malaki na, no? Ayan. Masaya kami dahil ano na, uh, magbubukas na kami.
May ano na, may mga ilang gamit sa bahay, pang bahay.
May, oh, meron na kaming gamit na pwedeng gamitin sa pamilya. Di ba? Okay. So, ngayon, magbukas, magbukas na kami.
Ano, ano?
Babe, kina, ito.
<laughs> Okay ka na, open na. Ito, galing, gikan sa akong ninang.
Ito. Sa mga ninong, ninang, maraming salamat.
Nandara ang card.
At sa mga bisita na nagdala ng regalo.
Sa secondary sponsor, sa, sa guests, sa relatives, and everything.
Uh, I love you sa inyong lahat.
Thank you guys so much.
Salamat, salamat, maraming salamat. At syempre sa ating Panginoon. Purihin natin ang Panginoon palagi.
Laaw na ang card. Ito, galing kay, nasa card sa loob.
Yung card. Yung card nito, nandito yung pangalan sa nagbigay ng regalo na to. Yung iba daw, nagsabi na natanggal yung ano, uh, yung ribbon tsaka yung card na pang, nandun yung pangalan nila.
Card.
Si Ninang.
Yan isang box.
Ayan o.
Ano siya? Gikan kay Ninang Zosima Reyes. Salamat, Aninay. Wow!
Woo!
Wow! Non-stick pan.
<laughs> Non-stick pan.
Wow.
Wow! Meron na kaming, pwede na tayo magprito.
I-keep na mo ni guys sa mga cards as a sentimental nga person.
Oh, itago namin to. Oh, yun oh.
Please.
Nak!
Thank you so much.
Marami! Pwede na.
Salamat, Nay.
Okay, so sa next na lang tayo na bubuksan.
I-ano lang, babe.
Sa mga bumati sa akin sa Facebook page,
Ipakita sa paper bag.
sa aking mga kabrad dyan sa Luzon, mga classmate ko sa sa school, sa University of Perpetual Help System Delta. Maraming salamat sa pag-congrats nyo sa akin, dudes. Salamat. Appreciate ko kayong lahat. At ito, bubukas tayo ng pangalawa.
Ipakita sa mama. Next. Pakita sa kauna ba?
Kanino to?
Wala pangalan.
Taran. Ang pangalan. Bubuksan na natin. Panigurado, panigurado nandito sa loob. Kanina meron tayong ano, non-stick pan. Tapos meron na tayong yung electric guitar.
Ah,
<laughs> Electric guitar. Hindi, yung ano, hot plate ba yun? Ito. Oh. Diba?
anong ginagamit sa inyo, ha? <laughs> In case of kuan, mahut dagason.
Oh. Pwede na tayo.
Eh, ibalik sa box. Thank you so much. Ano sa man siya? Ay, box, box.
Thank you so much. Ah, hot plate. Hot plate nga ito. Pangatlo. Yan na.
Wow. Isa, mangkok.
Mangkok. Para sa sabaw.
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 Ginamos.
Woo! Wow, may ginto.
At saka may mga gold.
Wow.
<laughs> Gold.
Ginto. Ayan o, kita nyo? Napakayaman ng nagbigay ng regalo na to. Alam niyo bakit? Oh, yan o, ginto, tinidor, tsaka kutsara. Maraming salamat. I love you.
I love it. Ibutang na sa kami. Dito dara.
Ito na. Maraming salamat. Wow. Ayan o.
Mga wine glass eh.
Wine glass.
Yeah.
Meron na tayong tatlong wine glass.
Nanay pag sudla, sudla sa tuba. <laughs>
Pwede na tayong magtagay-tagay ng tuba nito. Alright, so maraming salamat.
Thank you. Kita nga na. Walay pangalan.
Wala ay pangalan.
I-keep na mong card.
Okay. To Edo and Mibs Cobelo. Giselle. Ah, sa pinsan ko to. Si Giselle.
Kay Inday. Inday, right?
Si Inday. Na taga Barakayo.
Inday kay Intik.
Agoy. Agoy, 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 agoy.
Agay. Wow, ipakita dito.
Wine glass.
Dito ka mag-open.
Woo! Baso. Ano?
Ah, meron tayong anim na baso. Alright, so thank you sa pinsan ko.
Thank you, Inday. Kay Intik.
Inday kaintik ng Barakayo, pinsan ko yan.
Thank you. Ninang Dinden Lorente. Silingan sa Daniel.
Ah, ito, Ninang, Ninang Dinden. Silingan na mo sa Damian Plantation. Alright, so ito na. Wow. Love it.
Wow, set. Logo po siya.
Ano siyang pichel, tsaka kasama.
Set ganina.
Ayan o. Oh.
Picture. Wow.
Wow, thank you, te, Ninang. At may kasamang dalawa, tatlo, apat, apat na ganitong.
Apat. Wow, thank you. Thank you, Ninang. Ninang na dito siya. Ninang Dinden.
Maraming salamat, Ninang Dinden.
Lorente family, thank you.
Lorente family. Thank you. Woo!
Yeah.
Pakpakan.
<laughs>
Ito, ano, may pangalan ba ito?
Yes.
Happy Wedding Day, uh, Missus Mibs Cabello. Antelos. Yan, si Antelos to. Yung auntie ko yan, kapatid ng mama ko yan eh. Ito, set ng... So, ano, saan man na
Ano Tupperware?
Kaya lang nagtatagalog ako, no? Kasi marami tayong tropa sa Luzon. Mga classmate ko doon. Hindi naman nila maintindihan pag nag-ano ako eh, Bisaya eh. Pero gustong gusto kong Bisaya, Bisaya tayo eh. Gusto ko lang, Tagalog ako dahil matagal din ako doon. Marami akong mga tropa. Oh! Lakabok. Naigagmay, naidagko. Pwede na tayo magbaon. At tugsapa, dalawa.
<laughs> Pakita.
Wow. Salamat, ante.
Dagat. Thank you, ante.
Thank you very much.
Wow, kaayo. Pero kinsa man na. Thank you so much.
Comment na lang mo hari sa kuan. Makita niyo mong uh, inyong gipanghatag ng mga regalo. Maraming salamat. Wow.
Wow. <laughs> Wow.
Orasan. Alam niyo, napaka-importante ng orasan talaga, no? Kasi sabi nila, time is gold. Ayan, no?
Na, yeah. Ang timer natin.
Alas diyes.
<laughs> Ako hanggang golden. Literal nga gold.
Yan, meron siyang kasamang battery.
May kasama pang battery.
Tapos meron pang isang, ano ito? Ito ay
Ito ah. Kanang panaksan gwapo ko siya.
Run. Panaksan?
Do. Panaksan.
Panaksan.
Panaksan na.
Ano pa rin ng ano to, mga sabaw.
Thank you.
Maraming salamat.
Akin sa man eh, guys.
Walang pangalan.
Ang wall clock off.
Mm.
Thank you so much.
Orasan, tsaka panaksan. Pataka lang kay panaksan. Dami!
Alam
Kaya sabi ko sa inyo, magpakasal na kayo para matanggap kayo ng ganitong karaming regalo.
<laughs> Uy, awa, awa ang gift na pa sulod gift.
Ito. Kanino to? Ayan o. Best wishes to Maybelline and Edward. Wow, Tanduay. Ito.
Ano mo? Ano mo?
Tanduay Rum. Hatid ng Tanduay Rum, five years.
Oh.
Nice. Meron na tayong baso, tapos meron Tanduay. Complete package na ang ating regalo. Maraming salamat sa lahat ng bumuo ng aming kasal. Oh, ang dami na naming bata, you know. Buksan natin ha. Kanino to? Sino nagbigay sa amin ito? Mag-comment ka nga dyan. At sa ganun, mapuntahan ka namin bukas at tatagay tayo.
<laughs>
You know, apat na piraso.
Tagay. <laughs> Thank you.
Okay. Thank you very much. Next. From.
Alcaria family, thank you Ate Joy. Thank you Kuya Dondong.
Wow, from Alcaria family.
Our secondary sponsor.
Thank you very much. Secondary sponsor natin. Yan. Bubuksan na natin. Wow.
Thank you sa set nga ano kon Ate Joy.
Teka lang.
Alcaria family, thank you so much.
Wow, thank you.
Ah, ay dili na ni open ni ano napakita na sa ano.
Oh. Ito yung laman, oh.
Thank you sets nga mga ano pa naksan gagmay.
Panaksa na gagmay.
Thank you Ate Joy.
Sa sabaw-sabaw. Thank you very much, Ate Joy. Di ba siya ninang? Dili, no?
Sa secondary sponsor.
Secondary sponsor siya daw. Ito, kanino to?
Gikan kay La Michael and Gigi. Thank you so much, Gigi.
From Michael Katamora family and friends, Gigi and Michael. Thank you very much sa inyong dalawa.
Thank you sa pag-adto sa
Salamat sa pagpunta sa kasal namin.
Oh, oy mag-review ka ka ng si Gigi.
Si Gigi. Ito, ah.
Shout out <laughs> Gigi.
Shout out sa'yo.
Aw pa nagaduha na noon mi.
Yan, hello.
Wow, luto-luto jo.
Oh, pwede magluto aning kuan.
Pwede mag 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 rice ay ata guys.
Siomay. Wala ni andar. Oh.
No? Pang ano sa
Mm. Rice cooker ba ito? Ay, dili no? Ha? Pwede no?
Ikaw dito sa taas diba?
Dara oh.
Thank you so much Gigi and Michael.
Je, thank you very much ha.
Pwede na maluto talaga sabaw, sabaw and everything.
Mm, oo nga no.
Sabaw babe, kailangan man dinalian.
Oo.
Thank you so much Gigi. Butang na.
Pwede tayo mag, pwede tayo mag-steam.
Siomay. <laughs>
Show me. Show me. Ikaw nak, unsa man, di pa ka matulog nak.
Oh.
Daghan daghan nagkalat ani nak no.
Ganito siya ako mag-ano ko magtimpla.
Ha?
Timpla.
Pagtimpla sa may gatas.
I-open na ka na. Next! Pag-open na ka na sa'yo na.
Kuan sa break time.
Break time. <laughs>
Alright, so resume na tayo sa pag-unboxing ng mga regalo natin. Regalo namin. Regalo natin lahat. Kanina ba to?
Walang card. Thank you so much.
Oh, maraming salamat sa nagbigay nito ha. Kung sino ka man, thank you so much.
Na-appreciate. Mahal o mura appreciated.
Oh, lahat, lahat.
Wow, humot. Hello. Gwapo siya kay Humok. Favorite kaya ang humok. <laughs> Gwapo siya, babe, no?
Wow. Oh. Mura sa kon. Balibo sa iring.
Wow, thank you so much sa nagatagan eh.
Thank you. Kompleto gini ba? From Maybelline, ah, from Maybelline.
<laughs> From
To Maybelline and Edward from
Beatrice Estrella. Thank you, Ninang.
Ninang. Oy, Ninang kay Ninang.
Bibing, thank you.
Bubuksan na namin.
Wow, thank you so much, Ninang Bibing. Bibing.
Ninang, maraming salamat nito.
Bibing Estrella.
Putak, daghan na may kuan mga gamit.
Wow. Tingnan mo Ninang. <laughs> Thank you, Ninang.
Salamat Ninang sa rice cooker.
Bibing Estrella.
Okay. Next.
Next. Ay, ang card. Keep.
To Edward and Mabes from Roger de la Peña. Salamat Ninong. Ingkit.
Thank you.
Pasensya na sa alam mo na. Bubuksan ko na. Bubuksan na namin. Meron na tayong thermos pa. Ayan o.
Thank you, Ninong Roger De La Peña.
Salamat Ninong. Ingkit De La Peña
Next.
from Ninang Virgie.
Ninang Virgie. Hello, ila ano. Thank you, Ninang. Saan ni siya? Ito, ano, mama, mama ni Virgin.
Oh.
Pyrex. Thank you, Ninang Virgie. Thank you so much.
Thank you Ninang.
Next. Okay, ito niyo. Walay siya pangalan. Walay pangalan.
Kaya to. Walang pangalan, no? Siguro pag magpanood mo tong video namin sa unboxing, matutuwa ka ngayon dahil binubuksan na namin.
<laughs> Pyrex, uh, uh, ano kang gingan nga na na siya ka-partner.
Hey. Ayun, no? Same lang kanina. Ano ba tawag nito, babe?
Pyrex. So, doon sa masudan. Yan.
Ito na sa mga sudan. Duha ka buok, dalawang piraso.
Wow. Thank you so much. Thank you so much sa nagisa na siya. Comment below. <laughs> Sorry.
From Donna and Tata or Danita family.
Or the Neta family. <laughs> Thank you so much.
Thank you. Thank you, te.
<laughs> No ko story ani.
Te Donna.
<laughs> Yan, pang, pang ano, pang,
Balde? Ano man eh? Ano man eh?
di na na siya yung baso kuan. Plato, pang set na siya ba? Kung kana mag-picnic ka, natanan na na yung plato.
Oh.
Oh, hindi ka sa ulo, aesthetic.
Oh, nanduta na yun. Na yung mga ko ano, baunan.
Oh, nanay.
Na baso.
Baso. Panggamit sa picnic-picnic na siya. Ano siya tupper, tupperware. Dapat na siya baby.
Upat ka buok no. Na pa'y plato.
Thank you, Tita Donna. Tita Tata or the Neta family, thank you.
Salamat sa inyong duha. Thank you very much. Very much eh.
Very much. Gikan na siya kay. Congratulations to the newlywed, Mister and Miss Cabello. From Bonbon and Arlene. Thank you, Bonbon and Arlene.
Maraming salamat. Si Bonbon galing pa ng ano yan, malayo.
Bonski.
Tapos pumunta pa dito sa kasal namin para umattend. Maraming salamat sa iyo, tol. Appreciate everything. Sa inyong lahat.
Ito na. Wow, mga mag.
Baso.
Oh, baso. Thank you so much, Bonbon, Arlene.
Oh.
Sets. Sets na.
Arbon Lin, thank you so much sa anim pirasong baso.
Thank you. Pangtagay.
Pwede na tayo magtagay ng tubig. Ayan o. Thank you very much. Hindi ko man lang kayo na banding pagkatapos ng kasal. Sige lang, bawi-bawi lang. Happy wedding to you, Edward and Mibs. From Ninong Bobong Gloria. Maraming salamat. And Ninang Gloria. Ninong, salamat.
Thank you. Wow, Pyrex! Nano siya Pyrex na ito, babe. Duha na sila.
Pyrex.
Thank you so much. Opo.
Salamat, Nong.
Kano? Paris.
Pares na.
Yes. Thank you so much. Next, walay pangalan.
Maraming thank you. Next, walang pangalan. Meron siyang card kaso hindi nasulatan.
Thank you. Kisa naganan eh. Ay, kabulo ko ani. Kay Loloy. Kay Loloy yan sila.
Duloy.
Devil. Kila diba? Si Palus.
Ah, kani.
Oh. Thank you. <laughs>
Alright, so meron na tayong apat.
Wow, thank you.
Ayun o.
Sudlan lang sa mga ref.
Apat na panaksan. Mga sabaw.
Toyo-toyo and everything.
Ayan. Everything or everything's alright. Kani babe.
Gikan kay Chris.
From Jake and Chris.
Hala. Thank you so much, Bayot. Thank you so much.
Ding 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 ding.
So, <laughs>
Uy, attache case para parang ginto.
wow, gold from Dubai. Gold from Dubai. <laughs> Wow.
<laughs> Ano to? Tindi nito oh.
Open.
Naka ano, attache case.
Naka briefcase. One million. <laughs> Saan na? Wow! Mga ano, spoon fork sets. Ano ba? Nagkatawa ko. Oh, dagan na kayo. Ah, thank you.
<laughs> Daghanan.
O, frienda ni Guro ba?
Ay, complete.
<laughs> Thank you so much. Jeff and Chris, thank you so much.
Maraming salamat, Jeff. Nasa kuan, tinidor, kutsara, puro gold.
Oh, <laughs> basta gold. Nakainandong ko itong ipalit mo. <laughs>
Puro ginto. Ang yaman na namin ito. Dahil ang dami ng ginto, oh.
Wow, thank you. Thank you, ya. Thank you.
Ayan, oh. Maraming salamat, Jake and Chris.
Wow.
Ito malupit, may
<laughs> Ito ko gusto mo ipalit. Ito, this one is from
from Larry and Lisa. Ninong.
ah, Nina Larry and Lisa. Oo siya kadto.
Ah.
Thank you so much, Honey.
Ninong. Ninong, di ba?
Giatod naman daw na sa balay. Dili na.
Ninong na to, no?
Oo, sabi ano. One week. Wow, set nga. Na, pakita. Sets na. Sets ng mga plates and everything. Dili na na may open.
Ayun, oh.
Thank you so much, Ninang Lisa.
Hindi na namin bubuksan para na sa ganun, uh, ma-minimize namin yung mga in-unbox namin dahil nagtumpok na.
Ninong Larry. Thank you so much.
Napakarami. From ito.
This one is from Basahan. Congratulations to the newlywed from Kian Ate.
Ate.
Kian Ate Princess and Kuya Kian, thank you so much, Aniya. Ito sa, ano to, Bible bearer.
Ah, wow.
Kuya. Thank you.
Thank you.
Be open. Wow. Mm. Ato mga pictures pwede na naman butang. Oh.
Ah, photo frame.
Oh.
Oh, daghan.
Ah, thank you so much, Kuya Kian, Ate Princess.
Wow, thank you.
And Ian. Okay. Kuya Iya.
Kuya Ian.
Ian. Kian o Ian o Kian man sila.
Ah, Ian at Ian.
Si Kian mo to yung Bible bearer, iyang papa si Ian.
Mm.
Thank you so much, Te. Next.
Next.
From ano yung pangalan?
From Jeff Rocks.
Ah, best man.
Ang igsoon, my brother.
No, mga nang.
Si Nong, Nong. Thank you very much ito, Nong, ha. At i-unbox na natin kung anong laman ng regalo ni Nonong.
<laughs> Mga nang, mga nang.
Galon. Nong, galon.
<laughs> Sudlan sa tuba.
Sakto, may, may, meron na tayong lalagyan ng tuba.
<laughs>
Nong. Okay, wow. Meron tayong paglalagyan na ng ano. Wala pa nag... Ah, okay.
Ano? <laughs> Pagka Pagutog kinuti.
Ayan, sakto. Oh. May pichel, tapos merong ano, ah, uh, lu ano ba tawag gani?
Sandok. Luwag, sandok.
Luwag, sandok, ano.
Thank you so much, Nong. Nganang.
Thank you, Noy. Mer natay kuan isa ka kuan.
Nasubo, ako ng buko.
Oh, panglamawan.
Next.
From from Ate Alma Jumawan.
Ti Alma Humawan. Thank you so much, te. Morning na nasakpan na sa kuan sa Gmall.
Wish wishes.
Magan.
Ah, mga kuan plate.
Mga platito. Thank you so much, te. Cute kaayo siya design.
Oh. Daghan kaayo oh.
Kita niyo?
Pila ni kabuok.
Nice.
Wala pa sila lalom lahig design oh.
Pila. Ano to? Tarong na do. Wow! Mga sets! Hala, thank you, te.
Mga tabot material.
Ay, gwapo ko siya. Aesthetic ko siya do.
Ito kung mabuak ko.
Oh.
Te, salamat.
Thank you so much, te. Thank you so much. Last, ano, one, two, three, four, five.
From Jik Jik Jik
Mebs and Edo. Jik Jik.
Connection Edo. Isa Jik Jik.
From Jik Jik. Thank you so much, honey. Di na mo maklaro.
Jik, salamat Jik ah.
Jik Jik or Jit Jit? Thank you.
Jik Jik ba ya?
Jik Jik.
Ano? Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
Pakita sa.
From Ninong William.
Thank you so much ko.
Congratulations on your wedding.
Ninong, balag. <laughs> Pasensya kayo. Thank you so much, Ninong William.
Ninong William, thank you so much ah. Uh, Call pan.
Next. Wala ano, wala pangalan.
Ano pa siya pangalan? Wala pangalan.
Kanina to? Walang pangalan.
Sino ba may-ari nito? Thank you nito. Kahit walang pangalan. Basurahan. Trash can?
<laughs> Dili, butang nga na sa rice ata ni. Ta, o tarong nga sad nabi. Basuran ko. Ay, na yun, nagano bang walang. Butangan na naman sa naman siya ito walay. Butangan na na siya ano rice, babe. Rice kimiling kimiling.
Ha?
Mag rice, no.
Rip, uh, refill kwan?
Mag rice storage. Thank you so much.
Rice.
Rice storage. Ano siya diba? Thank you so much.
Thank you.
Okay na? Walay pangalan. Thank you so much. So much.
Ito naman eh.
From congratulations to Mister and Miss Cabello. Welcome to the married life. Always cherish your partner and always choose your partner. Your kamisis from Lani. <laughs> Thank you, Lan.
Storage naman na.
Oh,
Ano na, ano na pa kita. Thank you so much lang sa effort, ug sa regalo. Thank you.
Ate, salamat.
Next, last but not the least, this person is very one kay sa kuha. From ni, um, Mama Asol and Papa Al. Thank you so much, Ani.
Oh.
Ninang Asol.
Ninang, thank you. Bubuksan na namin ang iyong regalo para sa aming kasal.
Wow, pang ano sa ano, babe. Kanang draw coffee.
Ano, ano?
Kemiling. Ano siya? Coffee.
Coffee maker.
Coffee press. Kaya magbuhat ng kape.
Coffee maker. Thank you, Nang.
Wow. Thank you so much, Masol, Papa Al.
Oh.
Thank you.
Unique. Unique siya.
Hindi ko pa magamit natin.
Cute.
Ba't tawag ko nagaan sila pinyaso?
Alright, so ito na yung lahat ng regalo na natanggap namin. Ito na yung mga regalo namin, lahat. May orasan, may plato, may kawali, may frame, may kutsara. Ayan.
Yung secondary sponsors, re- relatives from both sides, um, friends, guests. Thank you so much, guys. Sa lahat ng mga nagbigay ng money, thank you so, so much.
At hanggang sa muli, God bless us all.